Maybe it's time for you to really make a uh, discernment at tingnan ninyo, baka napapanahon na for you to do a Rogelio Babe Singson. Mas marangal po na magsumite ng inyong resignation kaysa maging patuloy na bahagi sa pagtatakip ng mga anomalyang kinaharap ng Marcos administration na lugmok sa issue hindi lamang ng malawakan or massive corruption, kundi, kundi pati na sa hayagan at direktang testimonya ng kapatid mismo tungkol naman sa drug addiction.
Magandang araw mga kababayan. Yun na nga po, wala po tayong ganong pag-uusapan sa video ito. Uh, basta dito po eh si Attorney Vic nagbigay po ng kanyang pahayag at reaksyon uh, tungkol nga po dito sa biglaang pag-resign ni Babe Singson ng I C I at dito nga po sa issue ng uh, pagkasuspinde nitong uh, si Congressman Kiko Barzaga. Wala na po tayong paligoy-ligoy mga kababayan. Bago po tayo dumiretso sa video, isang like, share at subscribe. Masaya na po tayo dyan.
Ito ay nalusaw na I C I. Bakit po nalusaw? Alam naman po ninyong lahat yung breaking news na nagbitiw na rin, na rin, hindi lamang po siya, nagbitiw na rin si dating kalihim ng D P W H, Noynoy, President Noynoy Aquino era, na si Rogelio Babe Singson. Ano ho, ito po siya. Nagbitiw na rin po sa I C I. Ho, para makita po ng mga nasa TikTok din, yan po yung breaking news pinakahuli ngayong hapon na pumasok bago po tayo nag-live. No? Rogelio Singson resign, resigns from I C I. Nalusaw na po yung I C I. Matagal na po nating pinag-uusapan dito sa ating pahina na wala po talagang patutunguhan yung I C I. Bakit? Unang-una, yung pamagat pa lamang po nila ay yung Independent Commission on Infrastructure. Mali na po agad eh. Budol na agad eh. It can never be independent. Why? Because all the members are appointees of Bongbong Marcos. And who is Bongbong Marcos? Paano ba na-define yung kanyang presidency? Ano ba yung legacy ng kanyang presidency kung meron man? Di ba't siya ay kasalukuyang nakalubog sa kumunoy ng issue ng korupsyon at yung testimonya ng kanyang ate at nakakatandang kapatid na drug addiction? Kaya yung I C I, nung binuo pa lamang, cover up po iyan eh.
Ang I C I was meant para po ma-forestall o sapawan yung ginagawang investigation ng Senate Blue Ribbon. Nung maayos pa yung direksyon ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, nung ang chairman pa po ng Senate Blue Ribbon Committee hearing ay si Senador Dante Marcoleta. Dahil po hindi nila makontrol ang direksyon ng Senate Blue Ribbon Committee hearing sa pamumuno po ni, Dat-, ni Senador Dante Marcoleta, kinakailangan paspasan bumuo po ng I C I, yung Independent Commission on Infrastructure. Budol nga po ito, matagal na nating sinasabi. And, uh, in many interviews ng mainstream na kung saan tayo po ay, uh, na-interview nila, sinabi ko na I have little or no reliance on the credibility, more so the outcome of I C I. Bakit? Unang-una, wala pong basihan <clears throat> ang pagtatag ng I C I. Bakit? Wala naman huyang power na mag-prosecute. If at all, the most that the I C I can do is to render a fact-finding investigation. Pero yung fact-finding investigation niya, wala po silang power o kapangyarihang magsubpina. Whether magsubpina ng testigo o tetestigo o magsubpina ng dokumento. Higit pa, pag wala kang power o kapangyarihang magsubpina ng dokumento o ng tao, wala ka ring power mag-cite in contempt. So wala po iyan, mahinang klaseng nilalang po iyan. Yan po yung sinasabi nating, uh, lowest mammal in the hierarchy. Bakit? Ang layunin po niyan ay lagyan lamang ng hadlang yung sanang tama't smooth direction ng investigation ng Senate Blue Ribbon Committee hearing. Again, nung naunang chairman ng Senate Blue Ribbon nitong twentieth Congress na si, Cong- ni Senador Dante Marcoleta. Kaya po nila pinaspas yan. Bakit po ang ating uh, pamagat ngayon ay nalusaw na I C I? Unang-una, sabi ko nga ho sa inyo, yung pagtatag pa lamang po niyan, budol na. Ang layunin niyan, maglonder din ng ebidensya. Ang layunin niyan, maglonder din ng mga idedemanda. Saan kayo nakakita? Ang naaresto, at ito'y nalalaman kong personal, demoralize po ang mga kawani ng D P W H.
Bakit? Linoloko po ng gobyernong administrasyong ito ang mga empleyado ng D P W H. Marami pong kurakot at kurap sa D P W H. Marami. Henry Alcantara, si Usec Robert Bernardo, yung Bryce Hernandez, napakarami po nila eh. Yung Cathy Cabral nga, hindi na, na, na natin nakikita eh. Yung Manny Bonoan nga, wala na rin eh. So talagang maraming napakakurap at kurakot dyan. Pero hindi lahat. Marami din pong matitino dyan. Ano po ang ginawa ng administrasyon ni Bongbong Marcos? Ang kinulong po, ang kinasuhan, rinade yung bahay, sinerva ng warrant, sinerva ng search warrant, ikinulong, kinasuhan yung mga maliliit na empleyado. Yung maliliit na empleyado. Si Manny Bonoan, pinalabas muna ng bansa hanggang ngayon, laya. Kaya po talagang maraming nagagalit eh. Ngayon, ano hong nangyari dito sa I C I? Hindi ba nung nag-iimbestiga initially, at mukhang tama naman yung kanyang direksyon, yung uh, si Mayor Benjamin Magalong, hindi ba't nung tama yung direksyon ng kanyang investigasyon at tila hindi siya mapigil ng uh, Malacanang, siya ay tinanggal bilang miyembro ng I C I? Hindi ho ba? Tinanggal si Babe uh, Singson, ah, si uh, Benji Magalong. Pero ang sabi ni Benji, hindi siya tinanggal. Siya ay kusang loob na umalis at hindi rin niya alam bakit nagkaganoon. Nagtatrabaho lamang siya ng tama. At ang palusot ng Malacanang, eh dahil daw para hindi maabala si Mayor Benjamin Magalong sa kanyang mga responsibilidad at obligasyon bilang ama ng Baguio City. Kalokohan eh, hindi ba kalokohan? Ngayon naman, si Rogelio Babe Singson, pangalawa na po ito na umalis sa I C I. Si Rogelio Babe Singson, doon po sa mga hindi gaanong pamilyar sa ating recent history, sapagkat si Rogelio Babe Singson is like almost um, ten years na po siyang huling nagserbisyo sa pamahalaan bilang kinatawan ng D P W H noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino, twenty ten to twenty sixteen. Marahil sa karamihan po sa mga nagpapabayad na trolls ngayon, mga munting bata pa ho kayo noon, nung si Babe Singson ay uh, naging kawani, naging uh, kalihim ng D P W H. Ngayon, alam na ninyo, ano. Tama yung paghirang sa kanya sapagkat uh, maganda rin naman yung kanyang integridad. And I think, To be fair to former Secretary Babes Singson, tingin ko naman ang kanyang layunin makatulong dito sa nangyaring malawakang uh, uh, korupsyon ng flood control projects, flood control mitigation program, at flood control funds anomaly. Subalit paglaon, ang naging dahilan po ay very intense at stressful ang I C I work. Ito po ay sa kataga mismo ni Ginoong Babes Singson, ni Secretary Babes Singson. Kaya daw po siya nagbitiw ay dahil very intense and stressful ang I C I work. Alam mo ninyo, nagiging maginoo na lang ito si Secretary Babes Singson. Ayaw na lang niya siguro ng kontrobersiya and maybe he just wants to go back to his peaceful, quiet, serene, and uh, he's very much made. Uh, marami na pong napatunayan yan. Gusto na lang niyang bumalik sa kanyang tahimik na buhay sa pribado. Kanya ayaw na niya, naging maginoo na lang siya. Pero yung ginawang rason, pamigay po yun eh. Dahil daw po sa very intense and stressful I C I work. The moment it was offered to him, I'm sure, I'm certain, matalinong tao yan. Alam niya na magiging mabigat, hindi biro-biro, yung kanyang haharapin sa I C I bilang miyembro ng budol na komisyon ng I C I. But nonetheless, mainam din po iyon. Bakit? Sa edad ho ni dating Secretary Babes Singson ng D P W H na kabibitiw lamang po bilang bahagi o miyembro ng I C I, wala na ho siyang dapat patunayan. Kung meron man, uh, yung nalalabing uh, taon pa niya, sana'y maging malakas lagi ang iyong pangangatawan, Secretary Babes Singson, at marami ka pang maitutulong sa bansa in many other capacity. Siguro yung mga katulad po ni uh, Secretary Rogelio Babes Singson na nasa gobyerno pa ngayon, nagsisilbing gabinete o undersecretary, A S E C o regional director, kung kayo po ay uh, nasa ganyang edad na at estado nyo eh respectable naman po kayo sa inyong profesyon, sa inyong komunidad, sa inyong pamilya, I encourage you, it's time to do a Babes Singson. Take the road less traveled. Take the higher ground, at talagang mahirap ipagtanggol ang isang administrasyon na lugmok sa issue ng massive corruption, looting of public funds, at yung direkta at hayagang testimonya ng mismong kapatid ng Pangulo na drug addiction. Mahirap po iyan. And I think Congratulations is in order kay Secretary Babes Singson sa pagtalikod dito sa bangkaroteng administrasyon ni Bongbong Marcos. Ano? Hindi ho kasi ako personally naniniwala, maaring kayo po'y naniniwala, but ako po'y hindi, na very intense ang stressful ang I C I work at yun ang kanyang naging kadahilanan. Matalinong tao po yan, magaling yan. Ah, alam niya yung kanyang pinasok bago pa siya umuo, bago niya tinanggap. Hindi naman ho papasok sa alanganin niya kung hindi niya nakita yung how rugged, how rugged the terrain nung I C I nung papasukin niya. Kaya siguro, malinaw sa kanyang kalooban na talagang magtatrabaho siya ng tapat. Eh kaya lang, ito ang classic example na may dangal, may dignidad, may hiya sa katawan. Minarapat na lang niyang bumalik sa kanyang peaceful, quiet, and serene private life. Tama po yun. Kaya yung mga katulad din ni uh, dating Secretary Rogelio Babes Singson na nasa pamahalaan pa rin ngayon, alam mo namin, hindi kayo manhid. Alam namin, hindi kayo bulag, pipi at bingi. Hindi rin lalo kayo nagbubulag-bulagan, nagbubusal-busalan at nagbibingi-bingihan. Do a Rogelio Babes Singson. Yan po ang kunin ninyong landas upang hindi na po tayo nakakahiya sa ating komunidad, sa propesyon na ating kinabibilangan at sa mismong ating mga pamilya. No? Si Manny Bonoan ho eh, bakit budol itong I C I? Uulitin ko ha, talagang malulusaw po yung I C I. Bakit? E imagine ninyo, lantaran at hayagan ng itinuro. Yung Usec Trygib or Trygib Olaybar at yung Usec Adrian Bersamin. Adrian Bersamin, hanggang ngayon, hindi ipinatatawag ng budol na I C I. Tatalon lang po ako ng konti ah, sapagkat umexit na ho si Mayor Benjie Magalong at hindi nakakaya yung kanyang pag-exit. Saludo. Yung pag-exit ni Rogelio Babes Singson, saludo. Talagang mahirap ipagtanggol ang bangkaroteng administrasyon na ang layunin lamang ay magtakip na magtakip ng kanilang mga kampon. Meron pa pong isa riyan na pag tiningnan po ninyo yung profile, solid eh. Siya po ay isang certified public accountant. Siya po ang uh, country managing partner. Ang bigat nito, managing partner ka ng S G V. Uh, with all respect to the other uh, auditing firms, ano ho? S G V is one of the, if not the, leading auditing firm here in our country. So pag nakita ninyo yung profile ni Ginang Rosana Fajardo o ni Miss Rosana Fajardo, solid po yan. Kaya siguro, Eh, kung nakikita ninyo na ang ginawa lang sa inyo dyan ay parang mga deodorant, pangtanggal lang ho ng sansang, pantanggal lang ho ng baho, para lang po magmukhang legitimate yung ginagawang investigation ng I C I, do a Rogelio Babes Singson. Marangal po ang resignation kaysa maging bahagi ng isang korap na administrasyon. Mag-resign na rin ho kayo siguro, i-consider ninyo uh, kay Miss Rosana Fajardo. Dahil uh, hindi lamang po kredibilidad ninyo bilang C P A ang nakataya. Nakatuon din po ang maraming malalaki, naglalakihang kumpanya ng S G V, multinational, foreign and local companies na ino-audit po nila, kliyente po nila, pinapayuhan nila bilang mga tax advisors, nakatingin din po. At marami akong nakakausap, bakit tinanggap ng country managing partner ng S G V ang uh, maging bahagi ng budol na I C I? So bago pa ho lalong uh, lumalim yung question sa at tamaan ng integridad ninyo ni Miss Rosana Fajardo, maybe it's time for you to consider doing a Rogelio Babe Singson. Pag-isipan po niyo yun. Pag-isipan po niyo yun dahil hindi lamang kredibilidad ninyo, kundi kredibilidad mismo ng S G V, kredibilidad mismo ng mga kliyenteng inyong ino-audit at binibigyan ng payo bilang mga tax advisors ang nakasalalay sa pagiging patuloy na bahagi mo ng budol na I C I. Bakit po natin sinasabing budol? Imaginein ho ninyo, matagal nang ibinunyag ni dating Governor Chavit Singson yung Ilocos Norte Flood Control Projects Anomaly. Wala pa ring sumisilip na taga-I C I diyan sa Ilocos Norte. Wala pa ring findings na substandard o dili kaya ghosts yung mga flood control projects diyan sa Ilocos Norte. Akala ko ba susundin ninyo kung saan man kayo dalhin ng ebidensya? Bakit panay ang investigasyon ninyo, pag fieldwork ninyo, pagbisita ninyo sa Davao? Ang Ilocos Norte matagal nang ibinunyag ni Governor Chavit Singson, hanggang ngayon wala silang findings whatsoever. Yung paragraph thirty, yung mahiwagang paragraph thirty ni Curlee Discaya, katangi-tangi, tinalunan doon sa kanyang pagpapahayag sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, paragraph thirty. Pakita ho natin yung paragraph thirty niya.
Binanggit ho doon, malinaw. Malinaw na binanggit doon yung D P W H Region one. Paragraph thirty ho, ayan. Yung gusto ho ng kopya, screenshot nyo na lang o pakipicturean nyo na lang ho. Paragraph thirty, binabanggit po yung D P W H Region one. Magpapasko na ho, ilang araw na lang mula ngayon. Hindi pa ho na ipatatawag yung Regional Director ng Region one D P W H. Yung kasalukuyang kalihim ng D P W H, ano na? Nasaan na? Yung Ronel Tan, D P W H Region one, na binanggit sa paragraph thirty, yung mahiwagang paragraph thirty ni Discaya. Kaya po bukod kay Mayor Benji Magalong, bukod po kay dating ka D P W H Secretary Rogelio Babe Singson, baka naman magandang pamasko sa mamamayang Pilipino mula kay Miss Rosana Fajardo, ang isang uh, uh, tanyag na Certified Public Accountant at S G V, Country Managing Partner. Maybe it's time for you to really make a uh, discernment at tingnan ninyo, baka napapanahon na for you to do a Rogelio Babe Singson. Mas marangal po na magsumite ng inyong resignation kaysa maging patuloy na bahagi sa pagtatakip ng mga anomalyang kinaharap ng Marcos administration na lugmok sa issue hindi lamang ng malawakan or massive corruption, kundi, kundi pati na sa hayagan at direktang testimonya ng kapatid mismo tungkol naman sa drug addiction. Mas marangal po yun eh. Yung, dahil hanggang ngayon ho, C P A naman na ito si ma'am, wala pa hong audit ng flood control or flood mitigation project sa Ilocos Norte. Katangi-tangi po ito. At ulitin ko, matagal nang ibinunyag ito ni dating Governor Chavit Singson. Alam mo ninyo, uh, napanood ko rin kanina, may nagpadala sa akin ng uh, reel ni dating secretary at dating congressman Nani Braganza. Si Nani Braganza nagpahayag na nauna pang nasuspindi si Congressman Kiko Barzaga kesa makasuhan ang sixty-seven or so contractors. So dabalik tayo kung bakit talagang malulusaw itong I C I. Malulusaw ang I C I dahil budol po iyan.
Budol po iyan. Nauna pang suspindihin si Congressman Kiko Barzaga dahil lamang siya ay nagpapahayag ng kanyang nakikita sa loob ng Kongreso. Samantalang yung sixty-seven or so number of contractors, wala, hindi pinag-uusapan sa I C I. Kanya mas marangal pong magsumiti ng resignation. Ulitin ko, mas mainam, mas marangal magsumiti ng resignation kesa maging bahagi ng Budol Administration. Ginagawa lang po kayong deodorant dyan sa I C I. Wala po yan. Budulan po iyan. Budulan po iyan. Yung katagang mahiya ka naman, yung Secretary Rogelio Babe Singson may hiya. And I'm sure, yung desisyon niya, kinatuwa ng kanyang pamilya, mga nakasama dati sa gabinete nung panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino, dahil nga ho kung titingnan nyo ang galawan dito sa I C I, hanggang ngayon, wala kayong naririnig tungkol doon sa Usec Adrian Bersamin at Usec Trygve Olaivar na nakasungkit, naka-corner ng sweetheart deal kay Secretary Amenah Pangandaman. Yang tatlong yan, hindi pa ho yan pinatatawag, hindi nakakasuhan, hindi naiimbestigahan. Ano? Tapos, itong budol na I C I, saka lakas po ng apog ng mga tao riyan, kung sino man nagtuturo sa mga tao riyan, pagka raw po yung mga pinatatawag, out of courtesy ay at respect, kaya pwede daw po silang hindi mag-close door, hindi nila ite-televise yung ginagawa nilang pagdinig. Kita nyo yung, uh, yung uh, pambubudol ng mga ito? Nung ninakaw ninyo ang pera ng mga Pilipino, wala kayong hiya. Wala kayong kortesiya sa amin. Sa mga ordinaryo manggagawang kubang-kuba nakakakayod araw-araw. Nung kayo na iimbestigahan, i-invoke ninyo na inyong right to privacy. Bakit? Nung ginagahasa nyo ba yung kaban ng bansa, meron ba kayong kortesiya sa ordinaryong Pilipino? Sa Grab driver, sa tricycle driver, sa jeepney driver? Nakuba na ho, kubang-kuba na sa ilang sunod-sunod na price increase ng diesel. Nag-rollback isang beses tatlong piso, headline. Pero yung sunod-sunod, yung lingguhang pagtaas, itinatago nila ng mainstream media. Bakit? Eh kasi ho, parte sila ng Budol Administration eh.
Parte sila ng Budol Administration. Wala ho yung Usec Adrian Bersamin. Wala yung Usec Trygve Olaivar. Wala yung Amenah Pangandaman. Ito malala. Pinawalan, pinalipad, yung Secretary Manny Bonoan. Paano ho tayo mag-iimbestiga ng tama? I C I, sige nga. Paano tayo mag-iimbestiga ng tama kung yung mismong ulo ng ahensya na punong-puno ng kurakot at korupsyon, pinalabas na ninyo ng bansa? Diversion naman sila. Kakansela raw ang pasaporte ni Zaldy Co. Bakit hindi ninyo kansilahin ang pasaporte ni Manny Bonoan? At yung mga katulad pa niyang lumabas na ng bansa. Wala tayong problemang ikansela ninyo yung passport ni Zaldy Co. Ulitin ko ha, yung naging pahayag ni Zaldy Co, malaman, makahulugan. Solid. Hindi pe pwedeng sabihin hearsay. Bakit? Kaharap niya mismo yung mga inabutan niya ng pera eh. Ulitin ko ha, yung mga hindi pa po pinapanganak nung E R A P impeachment trial. Para po
Mga kababayan, dito ko na pupuputulin itong uh, reaction video po natin, ano? Uh, yan po, narinig niyo po ang mga pahayag, paglilinaw nitong si Attorney Vic. Uh, tungkol nga po dito sa naging uh, pag-resign ng biglaan nitong si Babes Singson. Mga kababayan, kung gusto niyo po mapanood itong uh, full, uh, full video nitong si Attorney Vic, pwede po kayong pumunta sa kanyang page sa Red Up, Blue Up at Black Up. Mga kababayan, kung may isang abogado na hindi nagpapadala sa ingay, eto yan, si Attorney Vic Rodriguez. Consistent, malinaw at hindi nagpapabola. Kung ganito sana laging analysis, mas luluwag sana ang usapan sa mga issue. Kaya mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Salamat sa panonood. Lagi kayong mag-iingat at God bless.